Did you took that thing?
Mm. We are in the farm. Jessica in the farm. You wanna walk? Jessica wanna walk? Huh. Josh!
देख रहे हैं सब बांध रहे, दादू भी बांध रहे। ये क्या करते हैं बचपन से ऐसा हम दिया।
Oh. The duet. No, no. No, no. Ja?
क्या ना से पोटी कहते हैं हम। क्या बोल रहा है तू?
Gugu?
बंदा नहीं बन रहा मेरा, बंदा नहीं मेरा।
हम्म? आपका हाथ नहीं यार, पहुंच रहा ना।
Is it okay to film? Yung mga taong nakikita nyo pala dyan guys sa loob, yan yung mga far relatives ng aking mga Indian family. So magkaka-mag-anak na yan sila pero malayong mga kamag-anak na. So ang dami pang nagsisiratingan guys kasi maaga pa that time. So hanggang hapon yang ano na yan, festival na yan. So ang dami pang nagsisiratingan nung kami ay pauwi. So makikita nyo nga guys, may makikita kayong malaking puno at saka parang puntod dyan. So shrine ang tawag nila dyan guys. So every family guys ay nag-aalay or nagre-ritual dyan sa main shrine na yan. So kung makikita nyo, naglalagay nga ang aking uh, Mami G or mother-in-law ng flag. So every family na pupunta dyan ay may dalang flag din. So pinahawak kay Jazz yung flag bago nila i, i uh, patayo doon sa puno. Dahil nga napaka-importante ng uh, presence ni Jazz dito sa uh, festival na ito guys. Kasi nga siya yung uh, uh, unang apo sa father's side. Ayan. So kung makikita nyo, so hinihintay lang namin yung uh, turn namin guys ba, uh, ng pagre-ritual tsaka pag-aalay. So ayan nga si Jazz, nag-i-enjoy naman siya sa mga nakikita niya. So kung makikita nyo, may mga kaldero doon guys. Kasi nga, after ng mga ritual guys, ay may mga pakain dyan na libre. Ayan. So nagsimula na nga ang aking Mami G ng uh, pag-aalay dyan guys. So nagbigay lang sila ng sweet dyan. Then uh, nagbig- naglagay sila ng parang candle. Ayan. So habang uh, buhat ko si Jazz guys, is si Mister muna ang nagtitake ng video kasi nga ayaw pabuhat sa kanya ni Jazz. So mabuti na lang that time guys, hindi siya ganun kainit. Medyo makulimlim siya kasi nasa gitna kami ng uh, bukid guys. Kung napansin nyo, nasa gitna <laughs> kami ng bukid. Ayan. So uh, may ginagawa pa silang ritual dyan. So every shrine guys is uh, inaalayan nila ng pagkain, then candles. Ayan. So makikita nyo pa yung ibang uh, ginawa namin dyan guys. Kaya enjoy watching guys yung sa mga ibang uh, ritual pa na ginawa nila dyan. So ako ay nanonood lang at uh, pinapanood lang sila kung ano yung mga ginagawa nila dyan. At saka kung may gusto silang ipagawa, ginagawa ko din. Ayan. So ito yung last part na aming gagawin guys, na kung saan ay maglalagay kami ng lupa dyan sa bunton. Ayan. So magsasabay kami ni Mister na gagawin dyan guys. Makikita nyo dyan. Itong part na ito guys, ang ginagawa nila dyan is uh, gumagawa sila ng parang uh, bunton. Bunton ang tawag sa amin kasi yan guys, ng lupa. Yan ay uh, symbol, symbol guys para daw sa mga next next generation ng kanilang uh, um, mga family ng Ahluwalia. Ayan. So kung makikita nyo yan guys, yan yung ginagawa nila. So lahat ng pumupunta dyan or bumibisita guys is ginagawa yan. Kaya kung makikita nyo, mataas na yung ano niya, pinaka-tower ng lupa, no? Ayan.
ले लो बीच में,
जस करे आया मैंने लग
एक ही मिट्टी के हाथ लगा के करते रहो दोनों।
इनके इधर ही गुल्लू आराम नाल बेटा, चढ़ा
देख इसके हाथ देख, श्रद्धा से, श्रद्धा के साथ।
चढ़ाया क्या है? फेंके नहीं, पास
हाँ जैसे वो चढ़ा रही है ना ऐसे
ਉੱਚਾ ਕਰੀਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਚਾ ਜਿੰਨਾ ਉੱਚਾ ਜਾ ਸਕਦਾ।
पांच बार कर दो चाहे सात बार कर दो, तीन बार कर दो। कितने अच्छे अच्छे फूल
ਹੋ ਗਈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ? ਐਵੇਂ ਲੈ।
हाँ ले लो ले लो।
ਹੈ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਇਆ?
ऊपर चढ़ूंगा।
ਹਾਂ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਉੱਚਾ।
हाँ, पार्क में चढ़ा है ना ये।
मम्मी ये मम्मी।
He, mami?
ਲਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ।
अजीब है।
Panira.
Here, whatever you take, you have to.
So, nag, ah, nag-aaway na sila doon guys. Dahil nga, ang daming sasakyan. Ayan, kahit naman hindi dapat na pagparkingan sa gilid-gilid eh. Nagpa-park na sila. Ayan. So,
Dadu.
There, there, ten, there, there,
marami pa rin nagdadatingan.
Dadu.
near dad.
See, see, see. Hmm. <laughs> What happened?
No, no.
Ayan. It's a one guy who tried to mess.
Ka.
See? To mess with the old, old uncle, I think.
Lanan.
Ayan o, yung lalaking yun o, guys. Yun. Porque maganda yung sasakyan niya eh. <laughs> So, yun. Yung nagtatalo-talo na sila dun, guys. Ayan o, yung...
Main thing is not happening there.
Yeah, he. So, yan ang kaaway niya. Tsaka yung lalaki doon. Hello, guys. So, pauwi na kami. Ayan. So, ayan si Jess. Jess, hello to Titas Mahal. Hello. Flying kiss to them.
Ama.
Bye-bye. Pagod na si Jess, guys. Hindi pa yan siya nakain. Mm. <laughs> Flying kiss to them. Bye-bye na lang. Bye-bye, Titas.
We.
Uy.
We.
Ayan si Mister Gulo. Gulo. Ayan si Mister guys.
La la la.